Baliwala sa akin yan. Ampaw lang yan. Karayom lang katapat niyan. Sisingaw at sisingaw rin.
Pusa, tabang lamig lang yun. Paputukin natin. Bakit di natin...
It's showtime!
Yay!
Si Emilio Ramon Pelayo Ejercito na ipinanganak noong singko ng Oktubre nineteen sixty-three o mas kilala bilang E R Ejercito at kilala din sa kanyang opisyal na pangalan sa pelikula bilang George Estregan, George Estregan Junior at George E R Ejercito Estregan, isang Pilipinong aktor na nanilbihan noon bilang gobernador ng Laguna. Bago pa man siya nahalal bilang gobernador, nanilbihan muna siya bilang alkalde ng Pagsanjan, Laguna. Anak siya ng aktor na si George Estregan at pamangkin ng dating pangulo at dating alkalde ng Maynila na si Joseph Estrada. Ipinanganak si E R Ejercito bilang Emilio Ramon Pelayo Ejercito noong singko ng Oktubre nineteen sixty-three sa Pagsanjan, Laguna, ni George Marcelo Ejercito, isang action star na ginamit ang pangalang pampelikula bilang George Estregan, at ni Ramona Pelayo Ejercito ng Ibajay, Aklan. Kilala si E R Ejercito sa mga palabas at pelikula bilang maangas, matapang at may kayabangan. Pero pagdating sa kanyang pamilya at nasasakupan, siya ay isang action man na palaging isinasaalang-alang ang buhay at kaligtasan ng kanyang mga mahal sa buhay at mamamayan. Hindi maikakaila na si E R ay maituturing na isa sa mga pinakamahusay na action star ng kanyang kapanahunan. Kilala siya sa kanyang pagganap bilang bida at kadalasan ay kontrabida sa mga maaksyong pelikula noong dekada nobenta. Lumabas siya sa mga pelikulang Asiong Salonga, Magnum Muslim three five seven, Boy Golden, Manila Kingpin at si El Presidente noong twenty twelve bilang si Emilio Aguinaldo. Noong nakaraang taon, pumanaw ang asawa ni E R na si Maita Sanchez sa edad na limampu't lima. Si Sanchez ay dati ding alkalde ng Pagsanjan mula taong twenty ten hanggang twenty nineteen at naging vice mayor ng twenty nineteen hanggang twenty twenty-two. Nakilala din si Sanchez bilang isang mahusay na aktres noong kanyang kapanahunan. Aminado si E R na idolo niya ang kanyang uncle na si Erap kaya niya pinasok ang public service. Pero bago niya ito pinasok ay pinaghanda niya ito ng mabuti. Kahit nagtapos si E R ng bachelor's degree in Fine Arts, major in Advertising and Visual Communications sa University of the Philippines noong nineteen eighty-seven, nag-enroll din siya sa ika forty-second Local Administration and Development Program. Isang joint effort ng University of the Philippines Center for Local and Regional Governance at ang Department of Interior and Local Government kung saan niya naging kaklase ang ilang mga nakaupong local government officials. Pero sa kabila nito, siya ang naging class president sa loob ng apat na buwang programa. Ginawa niyang thesis ang programa para sa development ng Pagsanjan kaya naman nang siya'y maupong mayor ng nasabing bayan noong two thousand one ay isa-isa niyang ipinatupad ang kanyang mga plano sa lugar. Kaya bukod sa pagiging isang mahusay na aktor, pinasok na din ng tuluyan ni E R Ejercito ang magulo at komplikadong mundo ng politika. Pero hindi niya alam na ito na din pala ang karerang magpapabagsak sa kanya.
Siyam na taon mula two thousand one hanggang twenty ten, naupo si E R bilang alkalde ng Pagsanjan sa Laguna. Mula sa pagiging mayor ng Pagsanjan, kumandidato si E R na gobernador ng Laguna noong twenty ten at twenty thirteen at nanalo siya sa parehong eleksyon. Pero pinababa siya ng Commission on Election sa pwesto noong May twenty fourteen dahil sa overspending charges sa kampanya niya noong twenty thirteen midterm elections. Noong May twenty nineteen elections, kumandidato pa rin si E R bilang Laguna Governor pero nabigo siyang muling makuha ang pwesto. Noong twenty twenty-two elections, sabay na tumakbong mayor sa Laguna si E R Ejercito at ang misis niyang si Maita Sanchez, ngunit sa magkaibang bayan, si E R sa Calamba habang si Maita ay sa Pagsanjan. May sagot si E R sa mga nagtanong kung hindi ba sila magkasama sa bahay ng misis niya kaya sa magkaibang bayan sila tumatakbo. Sinabi nitong may bahay siya sa Calamba kaya lehitimo ang pagkakandidato niya bilang alkalde ng nabanggit na syudad. Parehong natalo sina E R at Maita sa eleksyon. At ngayong twenty twenty-five ay tumatakbo na namang mayor si E R at sa pagkakataong ito ay sa Pagsanjan niya muling napiling kumandidato. Noong nakaraang araw lamang, pinagtibay ng Supreme Court ang pagkakasangkot ni E R sa kasong graft dahil sa pagbibigay ng kontrata sa isang hindi lisensyadong insurance company nang walang public bidding. Sa desisyon na isinulat ni Associate Justice Ricardo Rosario, napatunayang guilty sina Ejercito at Marilyn M. Bruel, may-ari ng First Rapids Care Ventures o F R C V sa paglabag sa Republic Act number thirty nineteen o Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Hinatulan sila ng pagkakakulong ng hanggang walong taon at ipinagbawal na humawak pa ng pwesto sa gobyerno. Nagsimula ang kaso sa reklamo ng United Boatmen Association of Pagsanjan o U B A P na nag-akusa kay Ejercito at mga lokal na opisyal ng pagbibigay ng kontrata sa F R C V nang walang public bidding. Ang F R C V ay nagbigay ng accident insurance sa mga turista at boatmen, ngunit wala itong lisensya mula sa Insurance Commission. Nagsampa ng kaso ang Office of the Ombudsman laban sa kanila. Napawalang sala ang vice-alkalde pero nahatulan sina Ejercito, Bruel at ilang konsehal. Ipinagtanggol ni Ejercito na ang F R C V lamang ang kwalipikadong provider at hindi kailangan ng public bidding. Ayon naman kay Bruel, ang kontrata ay para sa espesyal na serbisyo, hindi insurance. Hindi pumayag ang S C at inisip na ang kontrata ay para sa insurance, kaya't kailangan ng public bidding ayon sa Government Procurement Reform Act. Ang competitive bidding ay proteksyon laban sa paboritismo at anomalya. Tanging ilang espesyal na sitwasyon lamang ang pinapayagan ng walang bidding. Hindi sumunod si Ejercito sa proseso at diretsahang ibinigay ang kontrata sa F R C V sa pamamagitan ng negotiated procurement na hindi sapat ang dahilan.
Ang Republic Act thirty nineteen ay nagbabawal ng hindi makatarungang pabor sa pribadong sektor. Nakita ng S C na sadyang binigyan ni Ejercito ng kalamangan ang F R C V na walang lisensya at bagong rehistro lamang. Iniwang walang saysay ang mga legal na proseso. Si Bruel ay nahatulan ng maling pagpapakita ng kwalifikasyon at pagsasabwatan kay Ejercito. Napawalang sala naman ang mga miyembro ng Sangguniang Bayan dahil sa kakulangan ng ebidensya ng paboritismo. Noong Abril singko, twenty nineteen, nahatulan si E R ng Sandiganbayan ng anim hanggang walong taong pagkakakulong dahil sa maanomalyang insurance deal na pinasukan niya nang manilbihan siya bilang mayor ng Pagsanjan noong two thousand eight. Lumabas sa investigasyon ng Anti-Graft Court na inaward ni E R sa First Rapid Scare Ventures ang kontrata ng insurance para sa proteksyon sa mga turista at bangkero sa Laguna nang hindi dumaan sa public bidding. Noong August twenty nineteen, pinagtibay ng Sandiganbayan ang desisyon nitong pagbawalan si E R na manungkulan sa public office. Pero nagpiyansa at naghain ng apela ang kampo ni E R at sinabing handa silang iakyat ang kaso sa Supreme Court kung kinakailangan. Iniakyat ang kaso sa Supreme Court ngunit muling hindi pumabor kay E R ang hatol.
Ang laki ng pinagbago mo. Hindi na ikaw ang dating damulag na kilala ko. Dahil isa ka ng King Kong! King Kong! At saka, marami ka pang inakay na maunggoy na katulad mo! Sa wakas, natupad na rin ang pangarap ko na makasama kita dito sa Oblo. Patas na tayo! Ang tayo natin dito. At malalaman natin kung sino talaga ang matibay sa atin dalawa.